Magandang araw.
Oh, magandang hapon. Hindi makalakad si sir ah.
Basketball.
Sana all, nakakapag-basketball pa. May kasama ba kayo? Dito ka, sir.
Wala po ako.
Kailan pa yan?
Nung Sabado lang po.
Sabado, Lunes pa lang ata ngayon, sir. Ganito ang explanation sa inyo yan, ha.
Mm.
Sabado, Linggo, Lunes. So, 1, 2, 3, 4, 5 days pagtuhod, normal yan na magre-retaliate yung pain talaga.
Mm.
Talagang halos di ka makalakad, lalo yung unang araw.
Mm.
Talagang parang hindi ka talaga makatayo. Normal lang yun, wala kang dapat ikatakot. Ang ngayon, pumunta ka dito, siyempre, ititreat ko na yan kahit masakit.
Mm.
Hindi pa masisiro pain yan, may pain pa rin yan kasi magayan.
Mm.
Hanggang 5 araw yung pamamaga ng solid yan. Ang benefits lang yan pag na-adjust, mas ano na siya.
Maluwag na.
Hindi na siya papunta sa powers.
Mm.
Kumbaga, maluwag na siya. Okay? Sige, higa ka, sir.
Nangyari kasi dito, master, pagbagsak ko, parang gumanon, gumalaw yung ano ko.
Parang narinig mo, gumalaw.
Tapos pag binigay ko na agad yung katawan ko, tsaka ko sinipa para bumalik. Tapos,
Dapat ibang tao. Humiga ka, higa ka. Ganito sana, o kunyari.
tanggal.
Sabagay, matatakot din sila eh.
Oo.
Kailangan talaga may knowledge about sa ano eh. Kunyari, may nangyaring gano'n, no? Pero wag yung mga bata, ah.
Oo.
Alam mo, kilos nyo pa lang yun, masakit na.
Oo, hindi ko mabaluktot ng ganito eh.
Hindi pa nahawakan. Pitikin nyo kagad na ano. Pagka ganyan namamaga, normal lang naman yan. Ang gagawin natin ulit, babalik lang tayo sa unang proseso. Mamassage lang, Roy. Massage muna. Mamassage ko muna. Tulad niyan, oh. Oh, tigas, oh. Ayan, oh, massage. Magang-maga yan. Pero ang diskarte dyan, para hindi masaktan ng sobra si sir, haplos muna ng pagmamahal. Unahin niyo yung haplos ng pagmamahal kaysa yung hilot, ay ano, adjustment kaagad. Babalik rin muna natin combo.
VMAX.
Para kumalma muna yung mga muscle.
500 lang dalawang
Kasi ito, normal lang to, 2 araw pa lang.
gawin ko dyan.
Sakit pa talaga yun, kaya hindi ka makalakad ng ayos eh.
Siksik sa
Kita mo, pag ahon mo, aray!
Oo, pati. Mm.
Pero siyempre si sir, ayaw niyan tumagal to, kaya adjust na natin kaagad.
yun. Muhon.
Dinala ko na agad ano.
Kala ko muhon.
Kasi iniisip ko, master, pag dinala ko agad ospital to, opera agad ako. Diba?
Eh siyempre, doon kayo pumunta. Kung anong procedure doon.
Kaya nga eh.
Eh wala namang ganito ron eh. Walang ganito, yung gagantuin ka.
Ayun na nga eh. Kaya sabi ko doon sa dito.
Ito.
O kamo. Upo nyo lang. Isa na lang kamo.
Eh, yun ang sakit.
Sas. Nandiyan.
Hindi bumaba.
O sige, kamo, isa na lang. Isa na lang kamo.
Eh, kasi trabaho eh.
I can go na. Pitikin na natin.
Thank you. Sa yung bandage niya. Sarap. Sino na yan? A whole new world.
Mm. Ooh.
Yes.
Kailangan pa ba i-cold compress yan, master?
No, huwag ka na.
Walang
Tapos na yung cold compress.
Ah, okay.
Ginanon eh.
The best nito, bumili ka ng pau.
Sadya eh, no?
Ah, okay.
Araw-arawin mo lang ng pau. Gagaling na kagad yan.
Saging.
Ngayon, yung cold compress sa unang araw lang yun.
Ah, okay.
Yung unang araw ng ano mo. Yung nandun ka pa.
Oo.
Mas maganda yung nandun ka pa sa court. Niyelo mo na kagad, dun ka pa sa court. Pero pag wala ka na sa court, wag na. Mapapahama ka na. Ang pilay, tandaan nyo, pag nalamigan masakit.
Mm.
Eh may pilay ka, kinabukasan nilagyan mo ng yelo, di mas masakit.
Mas masakit.
Yun lang yun, logic. Oh, testing, lakad. Oh, tignan mo, nakikilos mo agad ng ano. Lakad. Tignan mo kung pipilay-pilay ka pa. Oh.
Matatag na.
Matatag na, normal na agad. Eh, hindi ko kasalanan yan ha. Kasalanan mo yan, pumunta ka rito.
<laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Thank you.